Sur may mensahe sa mga fans ni G L. Lanzeta binantaan na si Mhot. Jonas sinabing iba intensyon ni Romano sa laban nila ni E J Power. So tara. Nagtrending nga ang pamimisikal ni Sur kay G L dahil dito maraming bash na natatanggap si Sur.
Ng award, tang ina mo ha. Best in English. Oh. At halata naman. Oh, halatang halata naman yung mga words niya na English, nakuha niya sa Google, may isa pa siyang award, Best in Computer. Oh. Tangina, ano daw, tinalo daw ako nung Mhot? Pwes, sa tira mong yan, hindi masakit kasi may dala na akong cure. Sino pa yung putang inang Mhot na yon? Yung tinalo ni Sur! Timeline mo, para mag-champion kang banuka, kaso nasagi mo yung timeline ko, kaya mababago yung resulta. Pero may medalya, tong medalya, ngayon binigyan ng L.
At kahit si Shernan hindi nagustuhan ang ginawa ni Sur kay G L, na tingin pa nga ni Shernan ay isa sa mga taktika ni Sur para talunin si G L.
Gago.
Oh.
Pahampas ang puta.
Halata naman. Oh, halatang halata naman yung mga words niya na English, nakuha niya sa Google, may isa pa siyang award, Best in Computer. Oh.
Hinahampas, nananakit eh, no? Simpleng distraction. Ako na, ayun lang napapansin ko ah, simpleng distraction. Para mawala syempre sa focus si ano, pag nainis, kailangan may ano yan eh, uh, game plan niya yan eh.
Medalya, oo, mistake mo yan, sir. Pero may medalya, tong medalya, ngayon binigyan ng L.
Wrong move pa rin sa akin yun. Bakit kailangan mong manakit? Mali yun. Para ma-distract. Mali.
Medalya,
Tsaka medyo malakas na eh. Medyo malakas na yung pantulak niya eh.
ngayon binigyan ng L.
Mali yun, mali yun. Mali yun, mali yun. Ah, nararamdaman ko ah na isa sa mga taktika niya yan, yung manakit para ma-distract. Pero mali eh. Medyo malakas na yung ano eh, pag ano sa dibdib eh.
Tong medalya, ngayon binigyan ng L.
Mali. Mali na. Wala na. Mali na.
Pero sa live nga ni Sur ay sinagot niya ang mga nambabash sa kanya.
Yung kay Mhot kasi motivated palibasa yung karamihan doon kakilala ko eh. Kumbaga parang siguro nirespeto din nila ako, hindi nila ako masyadong tinatarantado sa social media. Pero itong mga fans si G L, palibasa mga new gen, mga Gen Z, putang inang yan.
Iyakan eh, no? <laughs> Tapos ako daw yung iyakin, tang ina mo, ano yun? Pagsasabihan mo ako ng mga hindi totoong salita sa Facebook, tapos pag nag pinagtanggol ko sarili ko, iyakin ako. Mga gago ba kayo? <laughs> Kayo lang pwedeng magsabi ng masama sa akin. Ganun ba yun? <laughs> Tangina nyo, gago. Demanding kayo. Sabihin mo sa mga fans na yun. Masyado silang demanding. Iyakin akong iyakin. Tangina, tingnan natin kung may gagawin talaga kayo sa personal, di ba? Yun naman yun eh. Hindi nila maintindihan. Tangina, dati nga, mas matitindi pa dun. Talagang dibdiban talaga, masakitan, tulaan, ganun. Hindi naman sinasadya, mga iyakin ng mga putang ina. <laughs> Parang ano eh, parang ngayon na nakakita ng ano eh, ng medyo nasaktan na bata eh, alam mo yun? <laughs>
Sa kabilang balita naman, papalapit na nga ng papalapit ang September twenty-one, kung saan magaganap ang semifinals ng Matira Mayaman, main event ang Shea versus Sixth Threat at Mhot versus Lanzeta. Sa interview nga ni Mhot at Lance, tila handa ng talunin ni Lance si Mhot.
Mayaman semifinals sa Davao, S M X, S M Lanang, Davao City, Mhot versus Lanzeta. Lanzeta, kamusta?
Okay naman. Pakiramdam ko bagong tao ako at haharap ako dun. Sigurado akong bagong-bagong tao ako dun.
Sino makikita namin dito? Si Lanzeta o si Gotong?
Si Lance Jasper Picache.
Ay.
Mhot, kamusta?
Ayos lang. Boss, ayos lang.
Ano yung preparasyon mo sa battle na to?
Di pa talaga ako nagpe-prepare, boss eh. Kaya bali parang mga drafts pa lang.
So parang binabaliwala mo siya, ganun.
Di naman, di naman, boss. Pero yun lang nakasanayang ano, proseso.
Yun yung nakasanayan. Lance, anong masasabi mo kay Mhot bilang makakalaban mo ngayon sa unang pagkakataon?
Mhot, maganda ka. Walang, wala. Ako lang yung hindi kampiyon dito kaya mas kabahan ka.
Mhot, ikaw, anong gusto mong sabihin kay Lanzeta sa paparating yung laban sa Davao City?
Ayun, ah, galingan natin, tol. At sana walang freestyle na round. Ay, yun lang.
Bait ni Mhot nang yan. <laughs> Yun na nga.
Pangil sa Pangil, Davao, S M X, S M Lanang, September twenty-one, sagpangan na.
Sabi ko.
Sa kabilang balita pa, may announcement nga bukas ang liga ng P S P. At ayon sa kanila ay good news ito. Wala tayong idea kung ano ito. Kaya sa mga battle rap fans ay abangan natin ang announcement na ito ng P S P.
May good news. May good news. May good news.
May good news. May good news.
May good news.
May good news ang pangil sa pangil.
Bukas.
Abangan. Abangan. Abangan.
Abangan.
Abangan. Abangan. Abangan.
May good news ang pangil sa pangil. Bukas. Abangan.
At sa huling balita sa labang E J Power versus Romano nga, ay grabe ang personals ni Romano sa round three. Kahit si Saki na mahilig mamersonal ay sinabing salbahe ang ginawa ni Romano.
Control, yung bars, halo-halo. Uh, shoutout sa or props sa third round ni Romano, sobrang barubal nun, sobrang salbahe. Pero hindi
Sa reaction video nga na ginawa ni Jonas sa nasabing battle, ay tila iba daw ang intensyon ni Romano sa round three. Parang ginawa ni Romano yun hindi para manalo, kundi para saktan daw si E J Power.
Round three. Kasi uh, para sa akin, ano, uh, ano to, magkaiba to ah. Yung ginawa ni E J Power kanina, ano yun, uh, yung round three niya, battle-wise yun, talagang, talagang, uh, ano siya, uh, gusto niya, pinakita niya ron na kung gaano siya ka-creative sa, sa linya, sa, sa battle, kung gaano siya ka-creative, sa mga, basta lahat ng ginawa niya, napaka-creative nun, yung mga lines niya, yung mga anggulo niya, pampanalo talaga yon. Etong kay Romano, hindi to, uh, para sa akin, in, iba intention ni Romano rito. Hindi para manalo to sa round three. Ito, tang ina, gusto niya lang talagang saktan si E J Power para sa akin. At uh, pakiramdam ko nagawa ni Romano yung gusto niyang gawin. Sinabi niya nga kahit di siya manalo eh. Basta, basta magawa niya lang, masabi niya lang yung mga gusto niya masabi. At pansin niyo rin, sobrang haba ng, so medyo mahaba yung ano niya. Uh, dun pa lang sa nanay, medyo mahaba na yon. Pero masakit yun. Hanggang doon sa round three. Parang yun yung napansin ko, iba yung intention ni Romano rito, hindi para manalo. Para lang saktan si E J Power sa round three. Round one, okay yung ginawa ni Romano. Saan niya yung round two kay E J Power. Round three kay E J Power to para sa akin. Uh, two and three, E J Power. Pero pakinggan natin kung anong ano ng judges.
So kayo ba, ano masasabi niyo sa personals na ito ni Romano sa round three? At sa pahayag ni Sur, anong reaction niyo dito? Kung ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba nang mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.